Anong ganap sa mundo ng showbiz?
Nay, pwede ba makahiram ng ano, 30,000?
Gatas, 30,000?
Eh, malay mo kung ibang gatas pa bibili, no? <laughs> Tapos sabi ko, alam mo, Mark, sa status mo, pagiging artista mo, nakakahiya, 30,000 lang wala ka. Lahat na ng ano, di ba, alipusta na tanggap niya. <laughs> Bago ko pinahiram na.
So, pinahiram mo naman din.
Sir, Nana, ang ibig ko naman sabihin, ano pa magagawa mo, di ba?
May hashtags na JusticeForMarkHerrasKahitDiKoSiyaClose at #Let'sHelpMarkHerrasInsteadOfBashingHim. Ang Instagram post ng model at TV personality na si RR Enriquez nitong August 17. Enalmahan kasi ni RR ang TikTok video kung saan makikita si Mark Herras at ang manager nitong si Lolit Solis. May dialogue doon si Lolit na, “30K wala ka?” patungkol kay Mark. Halaw yun sa August 3 episode ng online show ni Lolit, kung saan ikinwento niyang tinawagan daw siya ni Mark para manghiram ng 30,000 piso pambili ng gatas ng kanyang anak. Tahasang sinabi ni RR na hindi siya close kay Mark, pero makikisawsaw siya. Pinalagan niya ang pamamahiya ng manager sa alaga pa man din niya. “Lolit, 70 plus ka na. Ang tanda mo na. Sana yung natitira mong taon sa mundo, gawin mo sa kabutihan.” Hindi raw tama na ilugmok pa ni Lolit si Mark sa kahihiyan sa kawalan ng pera. Dahil hindi lang naman ang aktor ang nagigipit ngayong panahon ng pandemya. Bagkus ay dapat pang tulungan ni Lolit si Mark. Sinabon din kasi ni Lolit ang alaga sa kawalan ng focus nito sa kanyang career kaya napag-iwanan tuloy ng kanyang mga kasabayan. Marami namang celebrities ang sumang-ayon kay RR, kabilang na sina Dianne Medina, Alyana Asistio, Zeinab Harake at ang transgender na si Kevin Balot. Anong masasabi mo sa balitang ito?